Good morning, everyone. Bungkal naman tayo ng plants. Ay, ng lupa pala. Nalagay natin sa sako. Hi. Lalagyan naman natin siya ng pananim. Nilalagay ko kasi guys sa sako ang lupa. Tapos lagyan natin mga tuyong dahon. Pinakapataba niya. Tapos nakalinya sa ganito. Para mas maganda siya tingnan. Maaga pa tayong nagising. Dito agad tayo. Kasi mahirap magtrabaho pag mainit ng ano. Hindi makita yung pala ko eh. Yung mga tanim ko kasi guys, nilagay ko sa sako kay yung mga aso. Natambayan dito. Hindi ko makita yung palay. Kung saan nilagay ng kasama ko. Ng aking kapatid. Bakit ko nilalagay sa sako? Kasi para safe. May mga aso ditong nagpupunta, naglalaro. Minsan nag-aaway-away, kaya nagabrakuhan. At least hindi sila madagasan. Hindi sila masagi. Sa ibabaw sila ng katulad yan, oh. Ito guys, oh. Palaya. Gumagapang na siya. Kaya nilagay ko sa sako para safety yung ating mga plants. Tsaka pag nagulang na siya, pwede mo siya ulit taniman. Isang trabaho ka lang nahirap, susunod hindi ka na mahirapan. Pagpunla ulit ng mga bagong pananim. So ito guys, naisip ko lang to. Kasi marami ang sako. Saka medyo payat ang lupa pag sa i-direct mo sa lupa ang tanim. Hindi katulad sa ganito, pwede mong lagyan ng mga tuyo-tuyong dahon. Kaya idea ko lang to guys, na ilagay sa sako.
Kalkal ng lupa para sa ating pananim. Saka naganda na ko tingnan pag ang tanim ko sa ano, sa sako ko nilalagay. So, ayan guys, hilain lang. So, ganun lang kadali. <laughs> Ganun lang ka-easy. Dito na tayo kumuha sa ano, malapit sa kanya. Para ipuno natin dyan. Tingnan mo, kaya gustong gusto ko siya ilagay sa sako. Yan. Sa sako, hindi siya magagalaw. Nagatampo ang halaman pag nagagalaw lagi ang katawan. So, ayan, tapos gagapang yan dyan. Yung kinorte natin kahapon buho, ayan. May mga nabuhay na sitaw, oh. Ay ano, kamatis. Ayan, ano yan, pipino yan. O, yan ang ampalaya ko. Nililinya-linya ko siya dito, guys. Para mas maganda ang set up. O, di ba? Ang ampalaya ko, oh, gumagapang na. Ang ganda na nila, di ba? Katulad din ng ganyan, oh. Line, line, naka-line sila para mas maganda tingnan ang kanilang gapangan. So, iyan, malawak din ito. Malawak yung pag-aayusan natin. Sipag lang, samahan ng pawis na butil-butil. Meron lang talaga guys, pag nag-garden, pag gusto mo, gagawin mo kahit mahirap. So just advice, tips sa mami, mga walang gawa. Lahat naman tayo may gawa, no? So, sinisingit lang natin. Sinisingit lang natin. Habang tayo nag-garden, nagkakape tayo. Ayan natin mga tanim. So, hindi naman mahirap. Sa umpisa lang. Pag natanim mo na sila, dilig-dilig ka na lang. Tapos antay mo na lang yung kanilang pag-grow. Natutuwa ako sa mga ampalaya ko pag or sa lahat ng tanim ko. Bye! Salamat! Good morning! Samahan nyo ng suporta naman dyan sa baba. Mag-iwan ng bakas para sa ating gardening. <laughs> Sana mag-okay sila magsabay-sabay bunga, no? Kasi hindi sila sabay-sabay magbunga. Kasi wala naman tayong ibang nilalagay. Organic lang talaga ang ating tanim. Talagang tanim lang. <laughs> Bye! Thank you. Good morning, everyone. Happy Saturday morning, di. I love you all. Mua mua.